Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 1 hanggang 10. At sa ebanghelyong ito, si Hesukristo ay pumasok sa bayan ng Jericho. At doon ay may isang tao na Zaqueo ang pangalan at siya ay pinuno ng mga maniningil ng buwis at napakayaman. Ang mga maniningil ng buwis ay itinuturing na marumi at makasalanan sapagkat sila ay nagtataksil sa kanilang bayan, sapagkat para bang sinasakal nila ang kanilang mga sariling kababayan, kinukuha ang kabuhayan at ibinibigay sa kanilang kaaway ang Imperyo Romano. At si Zaqueo ay hindi lamang pangkaraniwang maniningil ng buwis. Siya ay pinuno ng mga maniningil ng buwis. Sa bawat buwis na kanilang nakakamkam sa kanilang mga kababayan, napakalaki ng porsyento na bumabagsak sa kanilang mga kamay. Kaya nga si Zaqueo ay napakayaman. Sa tagpong ito, bagamat mayaman na si Zaqueo, nandun na ang lahat ng material na kailangan niya sa kanyang buhay. Para bang may kulang pa rin sa kanya. Kaya't nung nalaman niyang si Jesus ay dumadaan, nagpumilit siyang makita si Jesus. Ngunit siya ay napakaliit o siya ay pandak. Kaya nga hindi niya makita si Hesukristo. Natatabunan si Hesukristo ng mas matataas na tao. Kaya ang ginawa ni Zaqueo, siya ay tumakbo doon pa sa bandang unahan kung saan dadaan si Hesukristo at umakyat siya sa isang puno ng sikamoro. At pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, "Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay." Ito ay napakagandang tagpo. Sapagkat kung titignan ang posisyon ni Zaqueo bilang pinuno ng maniningil ng buwis, napakataas niya. Isang malaking tao. Kung titignan din ang kanyang kayamanan, para bang napakamakapangyarihan niya, napakaunlad niya. Pero ang totoo, si Zaqueo ay napakaliit.
Kaya nga, ang pagiging pandak ni Zaqueo ay simbolo rin ng kanyang pagkatao. Alam ni Zaqueo na maaaring marami siyang kaibigan, maraming taong takot sa kanya. Pero ang mga kaibigan niya ay hindi siya iniibig kung sino siya. Iniibig siya ng mga kaibigan niya, sinasamahan siya sa mga kasiyahan, minamahal siya dahil sa kung ano ang mayroon siya. Mayroon siyang kayamanan. At yung mga tao naman na takot sa kanya, namamanginoon sa kanya, ay sapagkat kinakatakutan siya sapagkat malaki ang koneksyon niya sa Imperyo Romano. So, kung titignan natin bandang huli, wala naman talagang totoong umiibig sa kanya. Wala naman totoong rumirespeto sa kanya. Ang lahat ay takot sa kanya. Kaya nga maaaring pagtalikod ni Zaqueo kung ano-anong masasakit na salita ang sinasabi ng tao. Kaya si Zaqueo, maliit ang tingin niya sa kanyang sarili. Hindi lamang maliit ang kanyang sukat, siya ay pandak, kundi maliit ang tingin niya sa kanyang sarili sapagkat napakaliit ng tingin ng mga tao sa kanya. At ang pagdurusang ito ay pagdurusa ni Zaqueo sa buong buhay. Hindi ito kayang gamutin, takpan o itago ng napakarami niyang kayamanan o ng napakataas niyang posisyon. May kulang kay Zaqueo. Kailangan niya ng totoong magmamahal sa kanya. Kaya nga ang tagpong ito, noong pumanik siya sa Sikomoro at pagdaan doon ni Hesukristo, tumingala si Jesus kay Zaqueo. Ito yung unang pagkakataon sa buhay ni Zaqueo na may taong tumingala sa kanya. Anong ibig sabihin ng tumingala? May taong rumispeto sa kanya. May taong mataas ang tingin sa kanya. Sa buong buhay niya, siya ay ibinababa. Mababa ang tingin ng mga tao sa kanya. Siya ay niyuyurakan, palihim. Siya ay hinuhusgahan. Siya ay sinasabing marumi. At siya ay makasalanan. Ngunit nung dumaan si Hesukristo, tanging si Hesukristo lamang ang tumingala kay Zaqueo. Tumingin sa kanya. Kaya nga, noong pumunta si Hesukristo sa bahay ni Zaqueo, nangako si Zaqueo na ipapamigay ko na po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking kayamanan. At kung ako may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses. Ang tawag dito ay pagbabalik loob, pagbabago ng buhay. Dahil nakatagpo ni Zaqueo ang ating Panginoong Hesukristo na hindi siya hinatulan, hindi mababa ang tingin sa kanya.
Ngunit siya ay inibig at siya ay pinuntahan sa kanyang tahanan. Kaya nga ang sabi ni Jesucristo, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambayanang ito, sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito. Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. At ito'y napakagandang ebanghelyo para sa ating lahat. Maaaring sa mga nagawa natin sa ating buhay, kahinaan, kasalanan, kadiliman, pagkakamali, maaaring hindi natin sinasabi sa iba, ngunit unti-unti nang lumiliit ang tingin natin sa ating mga sarili. Naaawa na tayo sa ating sarili sapagkat katulad ni Zaqueo, maaaring wala namang totoong nagmamahal sa atin o walang taong magmamahal sa atin kapag nalaman nila ang totoong kaliitan natin. Ngunit ngayong araw na ito, dumaraan si Jesus at siya ay tumitingala. Ang ibig sabihin, hindi maliit at mababa ang tingin sa atin ni Jesus. Sabi niya kay Zaqueo, itong taong ito ay anak din ni Abraham. At sinasabi sa atin ni Jesucristo, ikaw ay anak pa rin ng Diyos. Naparito ako para hanapin ka. Isang taong naligaw, isang taong napalayo. Naparito ako, dumadaan sa buhay mo, pumapasok sa buhay mo, para sabihin, natagpuan na kita. Ang nawawalang tupa ay natagpuan ko na. At sabi sa Ebanghelyo ni San Lucas sa Kabanata 15, sa tuwing may isang naliligaw o nagkakasala na nagbalik loob sa Panginoon, napakaligaya ng kalangitan. At sa tagpong ito, noong matagpuan ni Jesucristo si Zaqueo, ang kaligayahan ng langit ay mababakas sa kaligayahan ng ating Panginoon. Kaya nga ngayong araw na ito, dumadaan si Jesus sa ating buhay. At tayo ay inaanyayahan na tumigil na sa napakababang tingin natin sa ating sarili, sapagkat tayo ay tinitingala ng Panginoon at sinasabi sa atin, karapat-dapat ka sa pag-ibig ng Diyos. Karapat-dapat ka sa tahanan ng aking Ama sa langit. Magbalik loob, humingi ng kapatawaran, katulad ng tupa, papasanin tayo ng ating Panginoon at dadalhin sa pagbabalik loob sa tahanan ng kanyang Ama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.